Alas 4 ng madaling araw ay gumising na ang estudyanteng ito na nagngangalang Royd Michael M. Halili. Nililigpit niya muna ang kanyang higaan bago siya lumabas ng kanyang kwarto. Kinuha niya ang plantsa upang plantsahin ang kanyang uniform. Si Royd ay may karangalan sa San Juan Baño High School. At may ibang karangalan din si Royd sa ibang eskwelahan. Pagkatapos niyang maghilamos, ay kakain na siya ng mag-isa sa hapagkainan.
Pressure ako sa eskwelahan kapag maraming pinapagawa ang mga teacher, lalo na kapag sabay-sabay ang pagbigay ng mga peta sa school, kasabay na rin ng mga bayarin sa eskwelahan. At pagdating naman sa bahay, kapag dadating na ang mga bill, kasi ang perang pinapadala sa akin ay pinagkakasya ko lamang at nape-pressure din ako sa bahay, lalo na kapag uuwi ako ng galing ng school na pagod, tapos madadatnan kong marumi at makalat sa bahay. At pagdating naman sa pamilya ko, kasi ang aking pamilya ay family broken. Ang aking ama ay may ibang pamilya na at ang aking ina ay meron din ibang pamilya. Pagkalabas ko sa aking pinanggalingan, ako ay iniwan ng aking ina at sumama sa ibang lalaki. At ang aking ama ay sinama ako sa Pampanga kaya andito ako. At nung umalis din siya para magtrabaho, siya ay nakahanap ng ibang pamilya na kanyang makakasama sa ibang bansa. Wala akong maayos na kontak o komunikasyon. Ang aking ama naman ay meron kaming kontak sa isa't isa ngunit hindi maayos. Gaya na lang na magpapadala, siya ay nagpapadala pagkatapos ng 2 buwan o 3 buwan, hindi siya monthly. Ang pinapadala niyang pera ay 2K, kulang na kulang sa bahay at para sa eskwelahan. Kaya ako ay tinitipid ko na lamang ang kanilang mga pinapadala upang mabayaran ang dapat kong bayaran. Kung ako naman ay tatanungin kung gusto ko bang makita ang aking ina, ang sagot ko ay hindi, sapagkat kung nais niya akong makita, matagal na niya dapat akong hinahanap.
Bago pumasok si Royd ay may inihanda muna kaming mga tanong para sa kanya.
Ilang taon ka na po?
17 years old po.
Anong grade ka na po?
Grade 12 po.
Anong pinakamalaking hamon na naramdaman mo sa pag-aaral?
Kapag maraming binibigay yung mga teacher na peta.
Paano mo hinahandle ang pressure sa pag-aaral?
Time management lang.
Ano ang pangarap mo sa buhay?
Gusto ko maging nursing paglaki ko kasi gusto ko matulungan yung mga tao.
Paano nakakaapekto ang pressure sa pag-aaral sa iyong pangarap?
Pag nape-pressure ka kasi nawawalan ka ng gana sa mga bagay-bagay kagaya ng pag-aaral.
Saan mo naramdaman ang pinakamalaking pressure?
Una, sa paaralan. Pangalawa, sa pamilya. Pangatlo, sa sarili ko. Una, sa sarili ko, ang dami kong problema. Gaya ng mga bayarin sa bahay. Sa ano naman, sa bahay, yung mga bayarin sa ilaw, yung ganun. Kasi kulang talaga yung nagpapadala sa akin. Sa pamilya ko, may ano ako, may papa ako, pero may iba siyang pamilya. Yung mama ko naman, hindi ko siya kilala kasi may iba na rin siyang pamilya. Parang namatayan din ako ng pamilya kasi wala akong kasama sa paglaki ko.
Nape-pressure si Roy dahil mataas ang ekspektasyon ng kanyang lola na mataas ang kanyang grado, ngunit hindi niya ito maibigay. Dahil minsan ay nape-pressure din siya kapag may mga proyekto siya na dapat niyang gawin. Subalit, ang oras niya ay limitado lamang at mayroon din silang mga kailangan ipasa sa tamang oras. Ang problema niya sa bahay ay naapektuhan din sa kanyang pag-aaral.